Ma, hindi niyo po ako kilala. Tinatanggi niyo po kasi ako kanina eh.
Bakit kita makikilala? Saan yung tatay niyo? Gusto kong kausapin. Kung ako ba talaga yung asawa niya? Wala kang karapatan tumawag sa akin ng mama.
Ah,
Ang kahiyupan ng ginawa ninyo sa akin, pinapahiya niya ako sa edad kong ito. Bakit lahat ng mga tao ay tinitext ninyo? Ginugunggong ninyo? Anong sa palagay niyo sa akin? Ignorante? Who are you, by the way?
Kayo po ba, ma'am, ay full-blooded brothers or half-blood lang?
first family, second family.
Okay. So, half-brother, half-sister.
Yeah.
Okay. Kamusta na po ba yung si mami niyo, si Ma'am Felipa Miriam Valencia? Meron ba siyang bagong pamilya ngayon?
Actually, sir, bali ka-live-in lang po yan niya. Ngayon lang namin nalaman.
Okay.
Eh, sa katunayan po, nung nalaman namin, nanghiram kami ng mga pamasahe kasi ang layo, pumunta po kami kahapon.
Mm.
Wala kaming tulog dalawang kapatid ko hanggang ngayon na pumunta po kami dito.
Kailan niyo po, ma'am, nalaman, ma'am, na may bago siyang parang kinakasama?
Gusto na ngayong last week ng September,
Last week. Tapos, ma'am, ilang taon na po ba yung mami niyo?
71 years old, ma'am.
Tapos yung kanyang kinakasama ngayon, mga ilang taon na?
61, kung hindi ako nagkamali.
So, mga ilang years na po ba kayo, ma'am, ng nanay niyo nga hindi nag-usap o nagkikita?
Ako po, mula ano ako sa sinilang po talaga ako, hindi ko talaga po siya nakita. 18 years old ako, nakita ko siya kasi hiniram ako sa lolo't lola ko. Nag-aral kasi ako, bakasyon lang kasi yung hiniram niya ako papunta dito sa Manila, Novaliches.
Okay.
Tapos, bumalik na po ako sa Dumaguete City, Negros Oriental. Nag-aral ako. Pero kilala ko na po to silang second family.
Kayo po ba, sir, kailan po ba yung last ninyong contact sa kay nanay ninyo?
Wala po. Sapul po talaga, wala po ako naging contact sa kanya. At pati hindi ko po siya nakikita ng personal.
So, kahit sir, nung pinanganak ka, same din, sir, like hindi mo siya nakita in personal.
Opo, hanggang ngayon po, hindi ko po siya nakikita.
Okay, so bali sir, matagal na sir nga hindi niyo pala na-meet yung nanay ninyo. So bakit po ngayon, ma'am, gusto niyo siya po makita?
Sa una, okay lang sana ako na, eh kasi nalaman ko na may second family siya.
Mm.
Ayaw ko naman magulo ang pamilya niya.
Sa first family sa inyo ba, ma'am, ilan ba kayo?
Eh nung
May kapatid ka pa?
tatlo po, tatlo.
Tatlo. Sa second family po, sir, ilan po kayo magkapatid?
Tatlo rin po kami.
Tatlo. Okay. So sila po ba, wala din silang contact sa kay nanay niyo?
Nakakontak daw sila pero inaaway lang daw po sila.
Kailan yun sila, ma'am, recent nag-contact?
Hindi na nila mano kasi binablock po sila. Nung nakaraan pa siguro taon, hindi namin alam kasi ngayon lang po din kami nagkakita ng kapatid ko.
Pinablock.
Ito. At saka yung isang kapatid ko. Yung isa pa nga, panganay nila, hindi ko pa po nakita.
Paano niyo po, ma'am, nalaman na may bago ng ka-live-in si nanay niyo? At saka paano din nalaman, ma'am, nga andyan na po pala yung nanay ninyo?
London siya, sir, nagtatrabaho.
Okay.
Tapos, hindi namin talaga alam na doon siya. Akala ko lang talaga sa aming side sa family namin na Malaysia siya. Ay yun pala London. Nalaman namin noong 2023.
Kanino niyo nalaman, ma'am?
Sa mga kapatid po niya na wala sa Malaysia yung ano nyo, mama, London.
Yung mga auntie.
Pero hindi rin nila na-chat naman. Eh, parang hula-hula lang. Yung ganon.
Okay. So, paano niyo po, ma'am, na-confirm po nga doon nga sa London?
Ngayon, yung lalaki niya ngayon, bali anak niya may asawa na yun ang nagtulong sa amin na ipaalam na nandyan ang mama namin.
Oh. Nalaman niyo basically sa mga kapamilya ni nanay niyo na may bago na pong kinakasama yung mami niyo.
Opo.
At saka doon sa London.
Yes.
Ma'am, andito po yung mga anak niyo na si Ma'am Divine Torres at saka si Sir Romeo Espela. Gusto ko lang po, ma'am, nila ma'am makausap.
Good afternoon, ma.
Hindi, mami. Wala kang karapatan tumawag sa akin ng mama.
Mama na lang ang...
Alam mo kung bakit? Totoo kitang anak. Hindi kita itatanggi. Ang kahiyupan ng ginawa ninyo sa akin, pinapahiya niya ako sa edad kong ito. Bakit lahat ng mga tao ay tinitext ninyo? Ginugunggong ninyo? Anong sa palagay niyo sa akin? Ignorante? Ignorante?
Pwede ba magsalita muna ako? Kasi para nasa ano tayo, magsalita muna ako.
Dapat lang.
Sa totoo lang, hinding-hindi ko alam ang account mo dapat.
Huh.
Tapos, maigi si Jack, yung panganay anak mo sa second family mo, yun nag-text kung sino-sino para malaman kung nasaan ka. Pero hindi pa rin niya nalaman. Maigi na lang na kasama mo sa bahay, hindi ko babanggit ng pangalan, nagsabi na umuwi ka. Oh.
Alam ko. O, ano? Naniwala kayo sa kanila kaysa sa akin? Alam kong anak kita kasi kahit kuhaan tayo ng dugo, pare-pareho. Pero ang ginawa ninyong kahiyaan sa buhay ko, wala kayong pakialam dahil saan kayo nung naghirap ako? Saan yung tatay nila na naghirap ako? Yung tatay nila, tanungin mo sa Milas Lechon kung bakit siya iniwanan ng asawa. Nagnakaw siya doon. Nakulong siya doon. Lagi niyang binubugbog ang asawa niya. Pag hindi siya gagamitin, namumugbog. Ipakuha mo yung tatay niya. Kausapin ko kung hindi ba yan totoo. Kaya huwag kayong magkamali. Dahil mabaliktad kayo dito, akong magsampa ng kaso sa inyo. Kayo lagi ninyo akong tinatakot. Punta kayo sa POA, ipa-report ninyo ako. Punta kayo kay Sir Tulfo. Bakit? Anong gusto niyong kunin sa akin ngayon na nakausap tayo? Anong gusto ninyo? Nanguha pa kayo doon ng mga picture-picture doon sa bahay ng may bahay? Wala akong bahay, wala akong lupa. Ang sinasabi ninyo, naniwala kayo sa London, umuwi ako dito, lupa ko malaki? No way.
Sige po, ma'am.
Kasalanan ng Diyos yan. Kasi ang gusto ninyo, ang text ninyo doon sa kay Alpha, gusto ninyong magbanding. Gusto ninyo ang meron kayong makuha kasi mga anak ko kayo. Paano? Buhay pa nga ako. Mangunguha ka na kayo ng will.
Romeo at saka Ma'am Divine, ano po ba talaga yung pakay ninyo kung bakit niyo ba gusto makausap si nanay niyo? Si nanay niyo
Sa akin po, okay na na Hindi man kami matagal nagkita kasi as alam ko naman may second family siya.
Okay.
Nung nalaman ko na ito sila na second family, hindi pa rin niya sinipot, hindi pa rin niya sinusentuhan. Kaya maigi naka-friend kami dahil sa Messenger o FB. Yun, nag-ano ko, bakit hindi kayo, akala ko magkasama kayo ni Mama, nag-abroad lang, nagbumalik-balik lang sa inyo. Ang sa totoo lang pala, wala. At saka hindi ko alam yung mga istorya na ganon.
Pero ma'am, ano ma'am, pero kasi matagal na yun ma'am eh, malaki na ngayon yung mga anak.
Mm.
So, pero ngayon ma'am, bakit ma'am na gustong-gusto niyo talaga makausap ngayon si nanay niyo? Ngayon, like ngayon, kasi dami yung panahon naglipas, hindi niyo man siya hinahanap.
Opo. Mm.
Pero ngayon, gustong-gusto niyo siya kausapin.
Opo.
So, ano po ba ma'am yung...
Ang main ko talaga, sir, ay itatanong ko lang sana sa kanya, bakit nandyan siya? May pamilya naman siyang pangalawa. Puro sa akin, walang problema. Sa pangalawang pamilya niya. Eh, bakit hindi siya umuwi? Hindi daw nauwi.
So ngayon po ma'am nga alam niyo po nga andyan po siya, ang ano po ba yung gusto niyo pong malaman sa kanya?
Ang gusto ko lang sana kung anong problema niya, dapat nagpapakita siya kagabi sa amin kasi biro mo, nagbiyahe pa kami, gusto namin makita siya. Nangutang pa kami ng pamasahe para maano siya, makita siya.
Oo nga.
Tapos hindi namin nakita, di masama talaga, wala pa kaming tulog hanggang ngayon.
Sige po ma'am. Ma'am, ano po ba yung sinasabi po ng nanay ninyo?
Mm.
May something sa will, may gusto kayong kukunin sa kanya sa mga ari-arian niya. Ano po daw yun ma'am?
Wala akong ano alam sa mga ari-arian, sir, sa totoo lang kasi hindi ko naman friend yung sinasabi niya. Eh, hindi ko lang, tanong na lang siya sa mga sister ko. Kasi ako, ngayon ko lang sila na-meet, sir, eh, September last na maigi na. At saka hindi ko naman alam din ano ang ari-arian niya sinasabi ngayon, sir.
Kasi nanay.
Maigi nga, nalaman ko ngayon na may ari-arian siya.
<laughs>
Oo.
Nakita na ninyo ako, buhay ako.
Oo, walang problema.
Okay?
Oo.
Bakit kayo pumunta dito? Nandito ako sa Pilipinas para mag-unwind. Wala kayong sinitext doon sa kabila na pupunta kayo dito. At mali yung sinabi, mali yung sinabi ninyo na meron akong partner dito.
Dili ko mo text, wala may kabalo sa imong number, ma.
Wala akong partner dito. Maniwala kayo.
Ma, nakausap ko na yung iyong partner.
Hindi ako nag-aasawa, okay?
Kaso lang, inayawan ka niya. Pero hindi ko alam kung totoo kasi dyan man ka nakatira, ma. Nakita man namin na kami kasamang pulis, ma, kasi nanghingi man dyan mi assistant pod kay para masave pod mi. Wala man mi ko ni anak mi diya ko tinuod ba jud?
Wala kami, walang papatay sa inyo kasi wala kayong value.
Oh.
Wala nga papatay sa akin na may value ako eh.
Ma'am, ganito po. So ayan po ma'am, nakita niyo si nanay ma'am, safe naman siya.
Oo.
Eh, gusto niya nga, unwind siya, happy naman siya.
Mm.
So okay na kayo dyan ma'am, nakita. Kayo po sir, may gusto po ba kayong sabihin po sa kay nanay niyo?
Okay lang.
First time niyo po ma'am makita si mami niyo.
Mm. Ayun.
First time ko po nakita yan. Ma, hindi niyo po ako kilala. Tinatanggi niyo po kasi ako kanina eh.
Bakit kita makikilala? Saan yung tatay niyo? Gusto kong kausapin. Kung ako ba talaga yung asawa niya? Papuntahin mo yung tatay mo kasi siya ang gusto kong makausap.
May marriage contract naman po kayo ah.
Okay? Huwag kayong magdala-dala kung sino-sino dyan. Ng mga birth certificate, mga ano-ano. Gusto ko yung tatay ninyo at tanungin siya bakit siya iniwanan ng asawa niya.
Ito si Divine, yes, she is my real daughter, but she cannot get my will.
Salamat. Salamat, ma.
Okay? Si Grace, she cannot get my will.
Thank you po, ma.
Okay? Kung may will man ako sa London, alam ko kung sinong pagbibigyan ko. Ikaw, kung halimbawa man anak kita, tanungin mo yung tatay mo, kung sino man yon, tanungin mo bakit ka iniwanan ng asawa mo, tay.
Salamat, ma.
Kamo, tanungin mo siya kasi nakakahiya yan pagsasabihin ko dito. Ang tatay mo, kawatan. Tumawag na ako sa Milas, lechon. Nakulong yung tatay mo. Mamumugbog pala yan ang asawa niya. Oh, ano? May gusto ba kayo?
Ang birth certificate ko, ma.
May gusto pa ba kayong sabihin sa akin?
Tunay ang birth certificate ko. Ikaw po ang mama ko. Pirmado mo po yun. Papakita ko po sa inyo. Ikaw po ang nakapangalan dun. Ngayon lang po tayo nagkita kaya wala akong ibang masasabi.
Hindi, hindi. Hindi, wala akong masasabi sa inyo ha, kayong dalawa. Kung magkapatid man kayo, nanay man ninyo ako, dito meron din akong mga anak. Tanungin mo muna kung bakit, anong gusto niyong kunin sa akin.
Gusto ko lang po makita ko po ang mama ko. Ayan, nagkita na po tayo.
Very good, very good.
Wala naman po akong hangad. Lumaki ako ng ganito. Wala po akong ina talaga. Eh, bakit ngayon po malaki? Bakit paano? Masaya na po ako nakita kita.
Bakit ninyo ako pinapahiya sa tao? Sa edad kong ito, wala akong pinapahiyang tao.
Bakit po?
Napakabait kong tao. Kung itinanggi ko si Dwayne, wala akong pakialam dyan. Pero totoo yan dahil anak ko siya sa pagkadalaga. Kung ikaw may anak ko, kung tatay mo yung sinasabi mo, may tatay ka, may tatay ka, may kapatid ka, may ganito ka, kahit ang kining ko kayong lahat, tanungin mo si tatay mo, bakit ka iniwanan ng asawa mo, tay? Bakit ka magkasal man pala kayo? Bakit ka iniwanan ni mama ko? Tanungin mo nga siya, kasi ako may ebidensya ako sa Milas. Kahit tatawagan ng abogado yan doon sa Milas. May record yung tatay mo na kawatan. May dati yang kasama na babae pala, binubugbog. Anong gusto niyong mangyari ngayon? Kung gusto mo lang akong makita, andito ako, kayang-kaya ko ipakita itsura ko sa lahat ng mga tao sa buong mundo. Lagi ninyo akong tinitext yung anak kong isa, ipatulpo ko kayo, ipa-deport ko kayo, ipaganito ko kayo. Who are you, by the way? Tanong ko, kung pumunta kayo dito wala kayong pera, kasalanan ko ba yan? Pumunta ako lahat. Wala kayong text na happy birthday mama, happy Valentine's mama, buhay ka pa pala, ganito pala ikaw. Saan yung lahat ninyong dapat niyong gawin sa dapat yung ina? Tanungin ko kayo, wala kay Merry Christmas, Happy New Year. Oy, demonyo, buhay ka pa pala.
Ma, paano namin i-greet yan na wala akong account sa iyo? Tapos wala akong number sa iyo.
Ay, sos, bakit nakatext ka na gunggong? Bakit niyo tinatago yung mama ko?
Wala akong anong account na mayroon akong ganyan, ma. Akang account ko, ma'am, Divine Torres.
Ayun, diyan sa lalaki na yan kasama mo.
Po.
Ako, hindi ko talaga alam.
At saka ikaw,
Basta wala man kong account sa inyo.
Lalo na po ako.
hindi.
Hindi, ngayon nga lang po tayo nagkita.
At saka,
Nay, if ever po ba, Nay, gusto mo po ba makita yung mga anak mo in person?
Oo.
Gusto mo ba?
Kasi pumunta nga
hindi na,
Ay, hindi.
kami dyan sa iyo eh.
Nay,
baka sa sunod ng panahon, sir.
sige po, sige po.
Hindi na, kasi late na, sir.
Ma'am, So ayan po, gusto niyo makita si mami niyo, pero since nga adult naman din kayo lahat, hindi niyo mapilit po si nanay niyo nga makipag-meet sa inyo kasi ayaw yung nga di makita sa inyo in person.
Mm.
Nevertheless po, yung pagpunta dito nga para po makita si nanay niyo, yung kalagayan niya nga okay naman siya. So it appears naman ma'am nga healthy naman si nanay niyo, okay siya. So okay na po ba sa inyo, nay? Or may gusto pa ba kayong...
Ah, okey. Ay wala naman akong ano, "Ma, bakit, eh, nag-ampon ka meron nandito naman kami.
Sige po.
Dapat nag-ano ka sa amin."
Hindi. Hindi. Ikaw wala kang problema.
Oo, hindi ko na nga ikaw nakita, eh.
Palaki ka ng magulang ko. Napunta na yata kayo ng iba-ibang bansa.
Hmm.
Pero ang problema dito sa kabila, na tatay ko daw, tanungin mo muna yung tatay mo. Ha?
Kung ano man po ma'am yung desisyon po sa buhay ni Ma'am Philippa, yung nanay ninyo, i-respect lang natin ma'am kasi since adults naman sila.
Yes po.
And basta ma'am, at least sa ngayon, healthy naman siya and alive.
Opo, mm.
So magpakatatag na lang po ma'am. Ma'am Philippa, baka po may gusto kayong mensahe na lang po para sa inyong mga anak. Ma'am, last message na lang ma'am. Ano po yung mensahe ninyo?
Wala akong problema, sir. Nabuhay ako na mag-isa for 45 years na hiwalay ako sa magulang ko. Wala akong tinatawag na anak. Kaya fair enough.
Oh.
Sir, maraming salamat sa tulong mo. Na sana magkakita-kita pa rin tayo uli, sir.
Sige po. Sige po Ma'am Philippa, ma'am, maraming salamat din at saka at least nakita ka ng inyong anak and they're happy to see you naman.
Ito ang tandaan ninyo, huwag na kayong umulit na mag-text na paipapahiya ninyo ako dahil hindi ninyo ako makakaya.
Ako.
Okay? May ebidensya ako, may ebidensya kayo, may ebidensya din ako. Tandaan ninyo yan.
They're happy to know ma'am nga you're in good condition naman. Ah. Kayo po ba ma'am?
Sir, thank you, sir.
Ah.
Thank you.
Sige po ma'am.
I salute you.
Ah,
Thank
Sige po ma'am.
sa akin naman last kong message niya, "Ingat ka na
you so much. Okay.
So yung magsabi.
lang ma, sa ano mo, kung saan ka man pupunta."
Okay. Kayo po sir.
Ingat po, ingat.
Sige po. Ayan po ma'am. Ang ingat po kayo lagi and sige, God bless po sa inyo lagi.
Okay, bye.